Saan? Oo ko.
Ayaw ko na!
Ikot ng ano. Hindi makakuha ng mangga kaya itatali na yung liig ka. <laughs> Lubid. Ang laki ng orangutan, no? Nakasando pa. <laughs> Saan? Yeah. Sige. Ang laki ng manok. Laog na na. Malaki kasi problema niyan, guys, kaya nagbibigti na. Tan! Igot sa liog. Yan, yan, yan. Galing talaga ng <laughs> Magaling kang kupal ka.
Hindi ako makaakyat sa taas kasi may wire. Baka maputol yung patay.
Okay lang yan. Lutuin ka na lang namin. <laughs>